Nag-iwan pa ako sa inyo ng... Gusto kong bigyan muna kayo ng dagdag na hanap buhay at negosyo para sa inyo. Ito ho yung Show Maynila franchise Yay! business natin, ha? Ha? Tara na, sa inyo to. Dagdag to, tutulungan ko kayong magnegosyo. Ituturo ko po sa inyo kung paano gawin niyan. Salamat po. At uh, lahat, fresh mo. Iiyak si mama. Natutuwa po eh. Ay, natutuwa, natutuwa, na po natutuwa po siya kaya naiiyak eh. Ito, mga. Wala sa'yo. Salamat tayo kay ano. Mahal na po ang Nazareno. Dininig niya yung inyong dasal na ha? alam ko naman, palagi kayo dasal sa simbahan ng Quiapo At ito uh, ho, sarili niyong negosyo. Alam, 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 alam. Yan pala yung unang kong regalo, ha? Siyempre, dito sa Dear SB, para pati <laughs> mga anak ninyo, mabigyan ng tulong may dala kami mga grocery package para sa mga pamilya nito. Oh, please. Oh, please. Oh, please. Sana, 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 at para sa huling handog ng Dear sb Ay, hindi lang yan. Narinig ko, may inuhulugan ka daw na sidecar. Oh, Kamusta bo. yon? Hindi pa nga po tapos eh. Hindi pa tapos? Hindi pa po. Malaki pa ba yung babayaran mo? Kondi na, kondi na lang po. O ganito, sama ko na sa regalo ko, babayaran ko na yung sidecar mo. Ha? <laughs> At siyempre, dahil pista ng Nazareno ngayon, bukod sa mabayaran ko yung sidecar mo, may grocery package yung pamilya mo. At siyempre, may Show may Nila franchise business na kayo. May Liza, tayo na lang. Na. Bago ako magtapos, dahil special yung araw ngayon, pang uh, labing anim na taong anniversary ko uh, na deboto sa mga natin po. mag pa ako ng konting uh, pabaon para sa inyo. So, ibubulong ko na lang, may, ha? mag pa ako sa inyo Tetelo. Oh, wow. <laughs> Tetelo. <Hah? Manalapan? laughs> Tutulungan na namin ha. Live basta uh, basta magpalakas ka at uh, Sana sama mo ko sa mga dasal mo oh, na. Opo. Ha? salamat. Happy Pesta na ng Gimna Sereno.